Good morning guys. Ah, ngayong umaga no, nandito tayo sa may puno ng bayabas natin na guapple. Kung tatandaan nyo, ah, ito yung atapos natin ah, i-pruning yung mga sanga ng ating bayabas ay nagtubuan na po yung mga bagong sanga. At sabay sa pagtubo ng kanilang mga sanga, ang magaganda at medyo malalaking, ayan, mga bayabas natin. Na gagawin natin dahil magaganda yung tubo ng nila, ng bunga nila, ayan, no? So parang ang pormahan po ng bunga nila medyo pahaba, hindi po siya yung normally na bilog. So uh, parang sayote siya. So ang gagawin natin ay babalutan na natin paka, kasi pag naunahan tayo nun yung parang putakte, kung naanuhan nyo po, yung magkakaroon nyo ng tusok-tusok dyan. Although makikita nyo nalaki yung bunga ng bayabas, pero sa loob, ah, nabuhay na po yung mga itlog nila. May mga uod na po dun sa loob yung bayabas. So ito po yung gagawin natin pagpa-plastic. Isa po ito para ma-prevent kung hindi man tayo nag-insecticide, ma-prevent po natin yung kanilang pagkabulok at saka yung hindi masayang yung bunga nila na lumaki. Tapos yung isang sample pa, tuturo ko na rin ngayon paano yung ginagawa pagka pipili tayo ng ano na babalutan natin at palalakihin na bunga. Halimbawa po, ito sample ko, di ba? Ito kung nakikita nyo, ayan, tatlo po sila. So para po maging mas maganda yan, dapat dalawa lang po bawat sanga. Kung tatlo po to, dahil ito yung pinakamaliit, ngayon pa lang pwede na natin itong tanggalin. Ayan, tanggalin na natin. Nang sa ganun, wala ang kaagaw tong isa na to. Sabay lang silang lalaki, dalawa, magkabilaan po sila. So yun po yung technique sa pag papaano po ng bunga. Kung bawa sa isang nodes po na ganyan, nodes, nodes, o yung buko, dalawa po sila magkadikit doon sa iisang tangkay. Pumili na lang po kayo doon.
Pahingi ako talbos. Ito pala, ang dami pala dito ng talbos ng bayabas.
Ay, magpuputol ako pag tatanggal ako.
Ha?
Dalhin ko na lang doon, tay.
Ah, sa amin.
Ah, magpuputol din kasi ako.
Sige.
Magbabalot ako nung ano, tatanggalin ko yung mga dulo. So, yun po ay, ayan, para wala po silang kaagaw. Katulad nito, ayan, kung nakikita niyo to guys. So, ito po, di ba? Ayan, o. Dalawa po sila. So, although maliit pa naman po yung isa, pwedeng ngayon pa lang, tanggalin na natin tong isa or either pabayaan muna natin sila lumaki pareho na mga sinlaki ng piso na coins. Tapos, pagka kung alin po yung mas maganda yung pagkabilog o yung forma ng bunga, yun po yung piliin natin. Tapos yung isa, disregard na natin para sa ganun hindi sila mag-aagawan sa nutrients. Katulad nito, ayan. Meron na naman din po na tatlo.
So, tanggalin natin yung isa dyan. Or either ito, tanggalin na natin. Pero as of now, pabayaan ko na lang muna sila. Kasi yung focus muna natin ay kung paano yung tamang pagpa-plastic at pag-ano ng bunga ng ating bayabas. So, teka lang, pasensya na ha. Kasi ako lang mag-isa. Ako lang yung may hawak ng uh, cellphone. So, ayos muna ho natin. So, ito. Ah, uh, katulad niyan sa may mga ganito na sanga. So, ito, magsasample ako bago ako mababalot. So, ito, lapit na natin dito. So, ayan guys. Kung nakikita nyo, isa to sa, uh, isang sanga lang po to, no? Ayan, isang sanga lang po siya. So, sa loob ng isang sanga, mayroon po siya na isa na bunga. So, simula po dyan sa bunga na yan, bilang tayo ng dalawang buko. So, ito yung bunga. Ito. Ay, ito dito yung uh, sanga niya. So, simula doon, bilang kabali tatlo. Isa, dalawa, tatlo. So, dito po tayo puputol sa gitna. Ito yung bali pang-apat. So, teka, kuhain natin. Kuhain ko muna yung cutter. So, ayan po siya. So, ayun, isa, dalawa, tatlo. So, pinutol na ho natin. So, ayan, umigsi na po siya, di ba? So, simula po doon sa pinaka una niya. Ayan. Uno, one, two, three. Tapos, putol na sa dulo. Ayan. Tsaka po natin siya babalutan. Ganyan po yung ginagawa ng mga nagtatanim ng ganito, ng bayabas. Nang sa ganon, ay mas mag-concentrate yung, yung sanga para dun sa bunga niya ipapakain yung uh, nutrients o yung foods para mas mabilis siyang lumaki, hindi na po dun sa karugtong na parte ng sanga. Kasi mentras na mas humahaba yan, mas nilelesen po yung makukuha nito kasi automatic i-distribute nyo pa yun dun sa mas mahabang sanga. So, yun po yung iniiwasan natin. So, yan po yung isang sample. So, ito, lalagyan na po natin ito ng plastic. Tapos, after po nun, aantayin na lang po natin siya na maglaki o lumaki. So, ito naman, katulad nito, dalawa sila. Okay lang po yan na dahil maganda naman parehas yung bunga, pwede natin po silang uh, wag bawasan ng isa o palakihin natin sila ng pareho. Pero yung magiging ito kasi medyo maliit lang yung sanga nila, uh, average size lang o, o yung normal size lang yung makukuha natin dahil medyo maliit. So wala naman pong problema yan. Kasi sayang naman po kasi maganda naman sila pareho. Ang magiging option naman natin dyan is pagka ano, dadagdagan natin ng, ng abono dun sa may pinakapuno.
Yun po yung gagawin natin. So ayan guys, sana may natutunan kayo sa kung papaano ang magbalot ng bayabas at pagbabawas ng sanga pagka magbabalot na siya. So katulad nito, ito po isa sample one, two, three. So yung dulo po na yon, puputulin na po natin, tas lag ano yan, babalutan ko na po yan ng ah, babalutan ko na po ng plastic. Ayan po. So meron po siyang tira na dalawa. Simula doon sa pinaka main na ano nyo po. So ganyan po ang dapat po gawa natin. So yun po, sana po may natutunan kayo. Maraming salamat sa panonood. Thank you for watching. God bless.